Hello! <laughs> Ay, pogi pa rin ba ako?
Siyempre!
Ha?
Ay, ayun, cellphone mo.
Mamaya na.
Oh, pumayat ka!
Pumayat.
Pumayat ka! Oh.
Tumabang.
Tumaba ka pa niyan? Basang-basa puwet mo! Magbihis ka nga! Kala ko si Darwin dumating. Dumating na ang pogi mong anak, si JR. Dumating na si JR. Siguro umalis kayo doon, ano, umaga. Ano, JR? Umaga siyang umalis doon.
Diyan, asan?
Siguro hating gabi umalis.
Asan? Asan? Ha?
Buong biyahe namin umulan.
Ah, basa yung puwet mo, oh. Yung ganyan, oh.
Nagdoble pa nga ako para hindi mabasa eh, oh.
Akala ko sa ano ka pa uuwi.
Akala ko bukas ng umaga ka pa uwi eh.
Ilang oras biyahe niya?
18 hours.
Bakit 18 hours?
Eh, napaka-traffic. May mga aksidente. Huwag gawin. <laughs> Huwag. Pupunta ko nga si Gigi bukas eh.
Magugulatin niya.
Gugulatin nga si Gigi bukas eh. Boss. Boss GDyey. Na 104. Ano? 104 kilometer na. Struggle is real. Paano to? So ayun na, pahinga muna kami ngayon. Sakit ng ano? Sakit sa puwet. 263 kilometers pa yung ano, bubunuin namin bago makauwi.
Oh, hirap. Ay, ito. 225 kilometers. So yun guys, napahinga muna kami dito sa Atimonan with engineer. <laughs> Anong oras tayo, engineer, umalis?
4:30.
Ano na ngayon? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12, 12.
8 hours? Halos 8 hours na tayo mabiyahe.
7.5.
Okay, mga 7.5 hours na. 7.5 hours na kami bumabiyahe. Dito pa lang kami sa Atimonan. 225 pa. So 25 kilometers bago makauwi dun sa pinakabahay namin. Yun. Yun, pahinga konti tapos larga ulit. Rekta na yon. Dire-diretso, wala nang pahinga. Estimated mga, ilan ba yun? 225. Mga 6 hours, 7.
6 to 7 hours.
Mga 6-7 hours kasama yung traffic. So ayun, update ko kay mamaya.
Sa magas.